Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Ako po si Jackie, isang OFW land-based na kasalukuyang nagtatrabaho ngayon dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Nagsishare po ako ng mga topic about sa aking experience, sa paglo-loan ko sa PGH, sa pagkuha ko ng aking financial assistance sa OWWA, at sa aking experience sa pag-apply ko sa mga legal na agency sa Pilipinas bilang isang OFW land-based, at ang mga experience ko sa pagtatrabaho ko dito sa ibang bansa. Ngayon, sasagutin ko ang mga tanong ng ating mga kababayan na nag-comment sa previous ko na video. Ito yung comment ni Kabayan Rusty about sa OWWA. Bakit sa akin, ma'am? Mag 4 months na po, wala pa po. So siguro kabayan, hindi ka nag-follow up sa OWWA. Kapag matagal na na hindi mo pa natanggap yung OWWA Financial Assistance mo, kailangan mo na siyang puntahan sa opisina para kausapin mo yung staff kung ano yung nangyari sa mga requirements mo. Baka kasi natabunan yung mga requirements mo, hindi nila napansin, natabunan ng mga requirements. So may posibilidad na ganun ang nangyari kabayan. Kaya yung mga papeles mo, mga dokumento mo na ipinasa sa OWWA, yung mga requirements mo, natabunan siguro kabayan. Kaya matagal mong natanggap yung 20,000 pesos na financial assistance para sa mga active OFW. I-try mong magtanong sa staff ng OWWA kabayan. I-follow up mo siya. Kailangan mong pumunta sa opisina ng OWWA kung saan ka malapit. Kung may malapit na opisina sa OWWA sa inyong lugar, pumunta ka at itanong mo kung bakit matagal ang iyong financial assistance na galing sa OWWA. Kung bakit hindi ka pa nakatanggap ng cheque sa OWWA. So yun ang advice ko sa iyo kabayan at sagot ko sa tanong mo. Sana nakakuha ka ng idea at nakatulong ako sa iyo. Maraming salamat sa comment mo at sa suporta. Next, proceed naman ako sa comment ni Kabayan Buno Buno. Shout out sa inyo kabayan. Maraming salamat sa inyong pag-comment at sa suporta. Ito yung tanong mo sa akin sa previous ko na video. Ma'am, tanong ko lang po, gaano mo po katagal nakuha yung tulong puhunan sa OWWA? So, ang sagot ko sa tanong mo kabayan, 2 to 3 months ang inantay ko bago ko nakuha yung cheque sa OWWA. Pagkapasa ko ng mga requirements sa OWWA, sa SM Bacoor, Pinacheck ko kay sir at may binago lang ako ng kaunti. May idinagdag lang ako sa mga ingredients na nilagay ko doon sa mga requirements na ipinasa ko. At sinabi ni sir sa akin na ma'am, magantay ka lang ng mga ilang buwan kasi i-check pa to at i-approve pa nila. Kaya nagantay ako ng 2 to 3 months. After ng 2 buwan mahigit, nag-text sa akin yung staff ng OWWA Calamba, Laguna. At ang sabi niya, may nilagay siya doon na date kung kailan ako pupunta doon sa OWWA Calamba para kuhanin yung aking cheque. Yun ang experience ko, kabayan. 2 to 3 months ang inantay ko bago ko nakuha ang cheque sa OWWA Calamba. So sa OWWA Calamba ako kumuha ng cheque dahil sa Cavite ako nakatira at sakop siya ng Region 4A. Kaya sa OWWA Calamba ako pumunta. Sa OWWA Calamba ko kinuha yung aking cheque. So maraming salamat sa comment mo, kabayan. Next, proceed naman ako sa tanong ni Kabayan Benjamin or Benjamin. Correct me if I'm wrong. Pwede pa ba makakuha ng kahit matagal nang nandito sa Pilipinas? Kasi ako 2001 umalis hanggang 2008 sa Saudi. Maaari po ba ako makakuha, ma'am? Ito yung tanong ni Kabayan Benjamin. Ang sagot ko sa tanong mo, kabayan, mas maganda kung pumunta ka mismo sa opisina ng OWWA or DMW para malaman mo kung ano yung pwede mong makuha or matanggap sa OWWA or sa DMW. Sa experience ko kasi, ang nakuha ko sa OWWA or natanggap ko sa OWWA, tulong pinansyal yon para sa mga distress OFW. Dahil ako ay napauwi ng Pilipinas, hindi ko natapos yung aking kontrata dahil nagka-problema ako sa aking employer before nung nasa Bahrain ako nagtrabaho. So, hindi ko natapos yung 2 years. Napauwi ako ng Pilipinas at nabigyan ako ng referral ng OWWA sa Bahrain. Pulo OWWA sa Bahrain. Nabigyan ako ng referral at ipinasa ko siya sa OWWA Calamba sa Pilipinas. At yon, binigyan nila ako ng list of requirements, in-interview nila ako. At dahil active ako ng OWWA, nabigyan nila ako ng 20,000 pesos. Cheque yon, kabayan. Kinuha ko mismo sa opisina ng OWWA Calamba. Yun ang experience ko, kabayan. So, ang Situation mo kasi, matagal ka nang naging OFW simula 2001 hanggang 2008, dito ka nagtatrabaho sa Saudi Arabia. At tinatanong mo kung may makukuha ka ba sa OWWA. So, ang mas maganda mong gawin, kabayan, pumunta ka na lang sa opisina ng OWWA. Yon ang advice ko at sagot ko sa tanong mo, kabayan. Sana nakatulong ako at nakakuha ka ng idea. Maraming salamat sa inyong comment at sa suporta. Next, proceed naman ako sa comment ni Kabayan Abdullah. Nagtanong siya sa previous ko na video, ang title, paano makapag-loan sa PGH ang isang aplikante. About naman to sa paglo-loan ko sa PGH. Ma'am, good morning. Saan po ang location? So, ang location, kabayan, ng PGH, may branch sila sa Pedro Gil. Along the highway lang siya, hilira lang siya ng Petron Gasoline Station. Kung galing ka ng Baclaran, sumakay ka ng LRT or jeep or bus, at bumaba ka ng Pedro Gil. Sa Pedro Gil, may Petron Gasoline Station at hilira lang yung PGH. Marami silang branch, kabayan. Pero ako, nag-process ako ng aking loan sa PGH dun sa Pedro Gil kasi yung agency ko dati sa Pilipinas, malapit lang siya sa Pedro Gil. Nadadaanan ko lang yung PGH. So, pumunta ako doon, nag-inquire ako, nagtanong ako sa security guard at inassist naman ako ng security guard at inassist din ako ng staff ng PGH. So, kung gusto mong mag-loan sa PGH, kabayan, kung nasa Manila ka, pumunta ka lang sa Pedro Gil. May branch din sila sa Ortigas, sa Cebu. So, pwede mong panoorin yung mga previous ko na video para makakuha ka ng dagdag na mga detalye about sa PGH. May video ako na na-upload about sa location ng PGH, yung address nila, about sa location nila. So, yun ang sagot ko sa tanong mo, kabayan. Sana nakatulong ako at nakakuha ka ng idea. Maraming salamat sa pag-comment mo at sa suporta. Next, proceed naman ako ni Kabayan Juricel. Shout out sa iyo, kabayan. Hello po ma'am, good day po. Ma'am, ask ko lang po kasi yung misis ko nag-flight nung Sunday. Ex-abroad po siya, tapos nag-fill up po siya sa immigration na tinatawag nila na balik manggagawa. Ang sabi po is sa account ng ATM niya po ilalagay. Mga ilang days po ba makukuha yung sinasabi po na balik manggagawa? Totoo po ba na makakuha ng balik manggagawa? Ma'am, sana masagot niyo po, ma'am.
Ang sagot ko sa comment mo, kabayan, hindi ko na-experience na nakakuha ako ng pera or nag-fill up ako sa immigration. Sa experience ko kasi, nakakuha ako ng pera galing sa OWWA dahil ako ay naging isang distress OFW. Nakatanggap ako ng 20,000 pesos dahil ako isang active member ng OWWA. Nakatanggap ako ng 10,000 pesos galing sa OWWA. Yung sa airport, kapag paalis ka na, makatanggap ka din ng 550 refund yun. Ibibigay sa atin kapag bumalik na tayo sa ibang bansa. Ibibigay yon sa atin cash. Sa airport pa lang tayo, bibigyan tayo ng 550. Wala akong alam sa tanong mo sa akin, kabayan, about sa tinatawag na balik manggagawa. Kasi ako, hindi ako nag-fill up sa immigration nung nag-flight ako. Ipinasa ko lang sa immigration or pinakita ko lang sa immigration yung aking mga dokumento tulad ng e-travel, passport. Yun ang ginawa ko, kabayan. Yun naman talaga ang usually na ginagawa ng mga OFW. Pag nasa immigration ka, i-check lang yun ng immigration ang lahat ng mga dokumento mo. At pipila ka doon, tapos ipapakita mo sa kanila yung mga dokumento na dala-dala mo. Yung envelope na may lamang dokumento, yon ang ipapakita mo sa immigration. Titingnan nila yon, i-check nila kung legal ba lahat ang mga dokumento. Yun ang experience ko, kabayan. Hindi ako naka-experience na magpirma ako ng balik manggagawa sa immigration, kabayan. Kaya pasensya ka na, wala akong experience na ganito, kabayan, kagaya sa tanong mo sa akin. Ang advice ko lang sa'yo, kung ano ang sinabi ng immigration, tulad ng nasabi mo dito sa comment mo, ilalagay na lang nila sa ATM ng asawa mo. So, ilalagay na lang nila sa account ng ATM. Yun ang sabi mo dito sa comment mo. Hintayin mo na lang, kabayan, kung kailan pumasok yung pera sa ATM account ng asawa mo. So kung ano yung sinabi doon sa immigration, tulad ng tanong mo sa akin, yun na lang ang sundin nyo, kabayan. Kasi ako, kabayan, wala akong na-experience, wala akong alam dito sa tanong mo, kaya hindi ko siya masasagot. About sa tanong mo, hindi ko siya masasagot, kabayan, dahil hindi ako naka-experience. Ang na-experience ko lang, nakakuha ako or nakatanggap ako ng 550 nung nasa airport ako. So binigyan kami ng 550. Cash yun, kabayan, binigay sa amin, refund yun. So yan ang natanggap ko, kabayan, nung nasa airport ako nung flight na namin. So ang sinabi mo kasi dito, pinapirma sila or pina-fill up sila para sa balik manggagawa. So hindi ko to na-experience kabayan, kaya pasensya ka na. Ang maganda mong gawin, hintayin mo na lang at kung ano yung sinabi ng staff ng immigration about sa balik manggagawa na sinabi mo dito sa comment mo, yun na lang yung sundin nyo kabayan. Hintayin nyo na lang na pumasok sa ATM yung pera na sinasabi mo dito sa comment mo na ipapasok na lang sa account, sa ATM account. Yun lang ang explanation ko sa tanong mo kabayan. Pasensya ka na dahil wala akong na-experience na mag-fill up ako ng balik manggagawa sa airport, sa immigration. So sana naintindihan mo at nakatulong ako sa iyo kabayan kahit konti lang, kahit slight lang yung na-explain ko. At maraming salamat sa iyong pag-comment at sa suporta. At yun lang ang sagot ko sa mga tanong nyo about sa paglo-loan sa PGH, about sa OWWA Financial Assistance na binibigay ng OWWA sa mga distressed OFW, at marami pang iba. So maraming salamat sa inyong suporta at sa inyong panonood sa aking mga video. At sana nakatulong ako at nakakuha kayo ng idea. At kung nagustuhan nyo ang mga ganitong topic, sa mga experience ko na sinishare ko sa inyo about sa paglo-loan ko sa PGH, sa pagkuha ko ng aking financial assistance sa OWWA, sa mga experience ko sa pagtatrabaho ko sa ibang bansa, sa pag-a-apply ko sa mga legal na agency bilang isang OFW land-based, paki-press ang like, mag-comment na rin kayo kung may mga tanong pa kayo sa mga topic na ini-explain ko, dinidiscuss ko, sinishare ko sa inyo. At pakishare nyo na rin para makatulong ako sa iba. At pakisubscribe sa aking munting tahanan. Maraming salamat. At huwag kalimutang pindutin ang notification bell para ma-update ka sa mga videos na ia-upload ko. Maraming salamat sa inyong panonood, sa suporta. God bless sa ating lahat.